Mapagpalang araw mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang ibabahagi ko ngayon ay mula sa Ebanghelyo ni San Lucas, chapter six, verses seventeen to nineteen. Pagkababa kasama nila, tumigil si Jesus sa isang patag na lugar. Naroon ang maraming alagad niya at napakarami ring tao mula sa buong Judea at Jerusalem at mula sa baybaying dako ng Tiro at Sidon ang dumating para makinig sa kanya at mapagaling sa kanilang mga karamdaman. Gumaling din ang mga pinahihirapan ng masasamang espiritu. Kaya't sinikap ng lahat ng tao na mahipo siya dahil may kapangyarihang lumalabas sa kanya na nagpapagaling sa lahat. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri kita, Panginoong Hesukristo. Ang babahagi ko dito ay ang salitang mahipo. Kalimitan ang hipo ay ginagamit natin sa maraming salita. Maraming mga tao ang dumadagsa sa Baclaran, sa Quiapo, upang mahipo ang mahal na ina at mahipo ang itim na Nazareno. Ano ang nasa likod ng hipo o paghipo ng mga tao sa mga imahen? Ang paghipo ay isang uri ng pananampalataya na kung saan ang Diyos ay nakikita tayo sa ating ginagawa. Kaya nga dito, ang termino ay may lumalabas sa kanya na nagpapagaling sa lahat. Kung titingnan natin sa kasalukuyang panahon, ang hipo ay isang uri ng pananampalataya na kung taimtim tayong gumagawa ng gawaing ito, ay naipapadama natin sa Diyos ang ating Mga pananampalataya na kahit sa pamamagitan ng imahen ay naipaparamdam natin ang tunay na halaga ng ating dasal. Ang kahalagahan dito ay nagpapagaling at nagtuturo si Jesus. Hindi ito imposible dahil tawagin lang natin ang kanyang pangalan, tiyak na naririto siya, siya ay kasama natin at patuloy na nagpapagaling at nagtuturo. Mga kapatid, kailan ba tayo nakaranas na tayo ay pinagaling ng Diyos? Mag-comment lang po at ibahagi ang inyong karanasan na tayo sa ating ordinaryong buhay ay pinagagaling at tinuturuan ng Diyos. Hindi man ito isang mirakulo, pero ang Diyos ay gumagamit din ng ibang mga pamamaraan katulad ng ibang tao na kung saan ibinabahagi sa atin at isineshare sa atin ang kasagutan. Ako sa aking halimbawa ay nangyari ito. Sa tindi ng aking panalangin ay nagkaroon ito ng kasagutan kung saan ang may taong tumawag sa akin na ang aking pangangailangan ay nabigyan ng pansin. Ito ang lalim ng kahalagahan ng pananalig na tayo ay humihipo sa Diyos na may pananampalataya na andyan siya sa atin upang tumulong at maging kabahagi ng ating dasal. So maraming salamat po at gawin nating viral ang salita ng Diyos sa ating pang-araw-araw na buhay at maging gabay sa ating mga dasal. Ito po muli si Kuya Nanding, nagpapasalamat at maging gabay natin ang Panginoon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.